Oh, mga kalito, nana ko diri sa Franklin Baker ha. Oh, asa na to nagulat-ulat sa Franklin Baker, nana ko diri, oh, tanawa ninyo. Oh, nana ko diri. Ah, nana ko diri Franklin Baker. Asa naman mo? Ulat ra gyud ko diri sa inyo ha. Oh. Dali na mo, dasmag na mo diri. Ha? Ayaw mo dugay, eh ulat ko diri. Mga kalito. Ana ra gyud, tanawa ra gyud ninyo. Ana ra gyud. Oh, ulat ra gyud ko. Hmm? Ayaw mo dugay. Asa man mo? Ako diri sa atbang lang, Franklin Baker. Ang importante ha, kailangan nakapalo mo, nya naka-subscribe nya, like and share kini nga video kay tan-awon nako ha. Mao ni ipakita niya sa kuha, mga kalito, ha? Ulat-ulat ko diri. Nara oh. Ah, nara na ko diri gipatong, magulat ra ko ninyo, ha? So, daghan kayong salamat mga kalito. Hulat ko. God bless sa inyo ang tanan.